Yummy spaghetti gamit ang corn beef o carne norte. So love it. Karon pa ko ani katilaw, lami man di ay kaayo. So nakadawat mig pinaskuhan nga usa ka pack nga spaghetti hon. So atong suwayan do dayo no. So mao ni ang akong gibuhat, ako dayon silang ipangablihan kay akong lutuon. Gila na nako ang mga gagmay nga kan kay dili na nako iapil og luto so kana na lang mga dagko nga kan ang akong lutuon isagol nako sa spaghetti so ato ning suwayan ang carne norte o corn beef kung lami bani nga spaghetti so slami man ay salamat sa naghatag ani nga spaghetti hon so naanam spaghetti so ato dayon ning lutuon para natay snack Dili na nato ni ihuwat og Pasko. So ato na dining lutuon. Kanina jud tanan ang atong gamiton. Dili na ta gamit og ginaling. Ang atong ipuli sa ginaling kanina lang coin beef o carne norte. Isunod sa dayon ni nato ang hot dog nya. Wala man tay hot dog, kanina lang sausage. So let's go. Tara, magluto na ta sa atong spaghetti, cheesy and juicy spaghetti. So yummy gamit ang coin beef ug karne norte lami manday kay ni nga spaghetti Unahon sana to gloto ang pasta so nagbutang nako og kaldero no ako na nangisudlan og tubig so ato siya butangan og mantika gamay para dili siya magpilit bitaw kay nibuka naman ako na ibutang ang pasta So ato na siyang pahumukon. Kanra po insakto nga pagkaluto. Bati sa kaing lata-lata nga pagkaluto. Kanra insakto rajud. Kay dili ko ganahan nga ang pasta, hilaw. Kanra ganahan ako kanra insakto. Insakto rabitaw. Dili sa dyan lata. Kanra insakto rajud. Dili po siya gahi. Basta kay insakto rajud siya nga pagkaluto. So ni bukal naman ato sa siyang ukay-ukayon para mag mix og karong ato nasa ibabaw magpailawom na sad so dili gina siya ang pilit kay nana siya oil nga akong gibutang mao nay purpose sa oil nga atong ibutang para dili mo ang pasta igluto nato ako dayon gitilawan ang akong pasta kong luto na ba so ing ani ko magtilaw sa akong pasta akong kusion so kung makusi na gani humok na kun ipagikontento ako na siyang kanan so ako lang ba nga magtilaw sa pasta pusiyon. So, kay naluto naman ang akong pasta, ako dahil gihugasan, ug akong gibutang sa steamer, Kaya akong kay akong gipauga. Kay naluto naman ako ang pasta, so magluto na sad ko sa akong sauce para na ay eh? sauce ang akong spaghetti. So, mauni ang akong gibuhat, instead o ginaling, wala man ginaling. So, kanina lang, corn beef o carne norte. Ato ning suwayan, kung lami nga, spaghetti kung kani ang atong gamiton nga, sauce. Fast forward, nakagisa na di ako. So, giuna na kong butang ang mantika. Gamay ra nga mantika ang akong gibutang kay mag-oil na ni ang coin beef o carne norte. So, di kay ko ganahan nga daghan o mantika. So, gibutang sa dayon ako ang ahos o bombay. Then, gisunod na ko ang corned beef o carne norte. Then, gisunod sa dayon na butang ang meat sauce. O gisunod sa dayon na butang ang spaghetti sauce. Dayon nagbutang ko o gamay nga condensed. So, ganahan ko na ay gatas ang akong spaghetti. So, akong gibutangan og condensed. Kaya, apil po na sa pack. O nagbutang na sad ko o sausage. So, sausage ang akong ibutang instead o hotdog dayon ato sa butangan o um, cheese so kaning cheese ako naning gipalit kay wala ni apil dito sa Pinas Kuhano gisod sa pack so nipalit ko og um, cheese kay ganahan ko sa spaghetti nga na ay cheese so ing ani ra ko magluto og um, spaghetti simple ra ka so okay na ni siya gipabukala na ni nako kadali then ato na ni siyang ibutang sa atong pasta so ganahan ko daghan sauce ibutang e sa pasta dili ko ganahag spaghetti nga uga bitaw so ganahan ko spaghetti nga juicy creamy e mix na nato og tarong para masagol jud sila tanan mabutangan jud nato sauce tanan ba o di ba nami kay ako spaghetti juicy dili siya uga ba so ato sad siya butangan og cheese sa babaw Diri na lang kutub ug daghang salamat sa pagtan sa akong video. Bye-bye.